Una sa lahat ay binabati ko po kayo ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat, mga kaibigan, at sa muli, welcome back po sa ating munting channel at hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating munting channel. Salamat po. Sa video natin ngayon ay pag-usapan po natin ang patungkol sa pag-aya ni Kuya Jomar kay Carla na pumasok sa kwarto para magpahinga at sinagot ito ng dalaga na hintayin na lang ang iba nilang kasama. Alam naman natin na sobrang mahiyain si Carla at sobrang gentleman din si Kuya Jomar, kaya kahit pumasok man sila sa loob ng kwarto ay wala naman mangyayari kasi alam naman natin na may respeto naman sila sa bawat isa. At kahit pagod na ang dalaga ay hindi talaga ta pumasok sa kwarto at sa halip ay nitour na lang ta ni Kuya Jomar sa kanilang bahay at kitang-kita po sa mukha ng dalaga na sobrang siya namangha sa laki at ganda ng mga disenyo ng bahay nila Kuya Jomar. Tara at sabay-sabay po natin pakinggan ang kanilang pag-uusap.
O Carla, kumusta ka?
Okay lang po. Grabe, ang ganda po pala ng bahay niyo.
Ah, salamat. Tara, punta na na yung kwarto mo para makapagpahinga ka na.
Hintayin ko muna.
Mamaya, darating na rin yung sila, Kuya Rab mo. May binili lang kasi sa SM. Tara na, dito kayo magpapahinga. O Carla. Hmm. Ano Carla? Ayaw pa bang magpahinga?
Ang ganda lang po ng mga display ng bahay niyo.
Ano, gusto mo sa taas? Para naman may makita kong ano, iba. Tara.